<laughs> Isa sa mga hindi mawawalang handa sa Noche Buena ng mga Pinoy ang katakam-takam na ham.
Siyempre. Pero paano nga ba ginagawa yun?
Eh, actually, ko alam. <laughs>
<laughs> Alam ko lang kung paano magplansya ng asukal sa ibabaw eh. Pero yan ang diniskubre na may pusong Pinoy na Phil-Am na si Wil Dasovich.
Oo. Wow, silipin natin ang kanyang Paskong Pinoy Adventure sa pagpapatuloy ng ating Christmas Serye.
Mm-hmm. Mm.
Panoorin natin to.
I will.
Nakikiserye na kami. I love it.
Correct.
Narito ngayon sa Pilipinas ang Phil-Am na si Wil Dasovich upang maranasan ang Paskong Pinoy. Sa tulong ng kanyang landlady na si Tita Manil, unti-unti niya natutuklasan ang Pasko sa Pilipinas. Tara at samahan natin si Wil Dasovich sa pagpapatuloy ng kanyang adventure. Bahagi na nga ng Paskong Pinoy ang paghahanda ng Christmas ham tuwing Noche Buena. Sinasabing nag-umpisa sa bansang England ang paghahanda nito hanggang sa makarating na ito sa iba't ibang panig ng mundo. Tinatawag itong traditional ham. Dumadaan ang karne ng baboy sa proseso ng curing kung saan ang karne ay sumasailalim sa preservation ng ilang araw o buwan para maging malasa ito. Isinama ni Tita Manil si Will sa isang Christmas ham shop sa Quiapo. Pagmamayari ito ng kanyang kumare.
Pare, pang daming lapang detembang. Oh my gosh, pasok sa bangag.
Pa! Correct!
Oh, nakaka-Tom Jones.
O-order kasi ng mga hamon ito si Tita Manil para ipamigay sa kanyang mga amiga ngayong Christmas season. Curious si Will kung paano inihahanda ang Christmas ham kaya naman nakigulo silang dalawa ni Tita Manil sa paghihiwa nito kasama si Shirley na isang staff ng Christmas Ham Shop.
Siguro, Will, gayahin mo kung anong ginagawa ni Ate Shirley, ano?
Ah, ano po?
Gaya, gayahin, ha? Hu- Huwag yung sariling style. Kanin na lang. Yun, ang lakas.
May mga hamon na may buto at meron namang wala, kaya naman kailangan itong i-debone.
Yan, di ba? Bongga, bongga, bongga bells.
Bonggang, bonggang bone.
Bukod sa deboning, sinubukan din ni Will na mag-slice ng mga ham sa machine.
Nako, tignan mo pala to. Napakasarap. Bili po kayo.
Bili-bili na po kayo, bili-bili na po.
Aba talaga na-enjoy ni na Will at Tita Manil ang pagpunta sa Christmas Ham Shop.
Hirit na buhay ka sa unang hirit. <laughs>